Hello, what's up mga kabertod? Panibagong araw, panibagong video naman tayong gagawin. Ngayon mga kabertod, baka magtaka kayo mga kabertod na uh, sobrang yaman ko na. Uh, dahil may nahukay ako mga kabertod na mga kayamanan. Ay, ay, kaya ngayon mga kabertod, sobrang excited na ako mga kabertod na buksan natin to. Ang kayamanan na nabuksan ko, ka, ah, nakita ko kanina. Ayan mga kabertod, ipakita ko sa inyo. Ngayon araw mga kabertod, ipakita ko sa inyo kung ano ang laman. Yeah, excited na ba kayo? Ah, uh, ayan mga kabertod, buksan na natin. Ayan. Ayan na. Ayan. Buksan natin to. Tingnan natin. Ipakita ko sa inyo. Ipakita ko sa inyo mga kabertod. Ito na. Ah, ibuksan ko na to. Ito. Ito mga kabertod. Ayan. Diyan, diyan ko nakuha sa ilalim. Ayan. Dito, sa ilalim mo. Nan. Dito ko siya nakuha. <laughs> Ang laman mga kabertod ay mga diamante. What? May gold pa. Ala. Ayan, ayan. Ayan. <laughs> Excited ka na? Excited ka na ba? Ha? Eh, excited siya. Oh. Excited na siya. Oh.
<laughs> Yeah, boy.
Excited. Oh, grabing excited. Ayan. <laughs> Buksan natin. Yan. Tingnan natin. Tingnan natin ang laman. <laughs> Eh, bakit? Yan. Wait lang. Ang hirap. Ang hirap buksan. Ang hirap buksan. Ang hirap buksan. <laughs> Ayan. Excited na. Excited na sila. Ayan. Pakita ko na sa inyo. Ayan. Ipakita ko na sa inyo. <laughs> Excited ka na? Ay. Pakita ko na sa inyo. Ala, ala, ala. Ala. Pakita ko na sa inyo mga kabertod ng aking nakuha mga kabertod na kayamanan. Ayan. Ang dami mga kabertod. Oh. Gold. Ayan, may gold. Tingnan nyo. Ayun oh. Eh. <laughs> Ang daming kayamanan mga kabertod. <laughs> Ay, ayan, ang dami. Ang dami mga kabertod, oh. Ayan, ang dami. Daming kayamanan. <laughs> It's a prank. <laughs> Ayan. Bye-bye mga kabertod. Bye-bye. Love you. Uh, sorry po na prank ko kayo. Uh, <laughs> hindi yan totoo. <laughs> Bye-bye. Love you. <laughs>